Hello, magandang gabi po sa ating lahat. Magandang magandang gabi po sa ating lahat. So ngayon po ay isa na namang panibagong video ang ating ituturo sa inyo. Ang video pong ito ay upang siya ay lubusang mababalisa. Pagkatapos mo itong gawin, ang taong ito ay lubos na mababalisa. Kayo ba ay may tampuhan ng iyong mahal at ang iyong mahal ay sobrang napakataas ng pride? Yung bang sa tuwing nagkakatampuhan kayo ay ikaw na lang lagi ang nagpakumbaba, ikaw na lang lagi ang nagiging, ang nauunang gumawa ng hakbang para kayo ay magkaayos dahil sa napakataas niyang pride. So ito po ngayon ang ating ituturo sa inyo. So kailangan po lamang natin dito ng inyong isang daang porsyentong paniniwala at ang dedikasyon upang tayo ay magtagumpay. Kung kayo naman po ay hindi naniwala, huwag niyo pa itong gawin. So huwag niyo na lang po panoorin ang video, maghanap na lamang po kayo ng video na gustong-gusto ninyo. Ngunit kung kayo ay naniwala dito, ito po ang ating kailangan. Kailangan po natin ng papel. Kung may meron kayong papel na plain ay mas mainam. Ngunit kung wala naman, ay pwede po ang ganito, ngunit mas mainam po ang plain na white na papel. Sa panulat po, kahit anong panulat ay walang problema at kailangan natin ng basong kristal, lalagyan natin ng tubig. So sa tubig po, kahit tubig gripo pa yan or anumang tubig ang mayroon ka, ay pwedeng pwede nating gamitin. So ngayon ang ating pong gagawin, kuhanin mo ang iyong ballpen at papel. Sa papel ay isusulat mo ang kanyang pangalan ng pitong beses. Pitong beses po ang kanyang kumpletong pangalan. So halimbawa, siya si Robert J. Dornan. Yan. Robert J. Dornan. Pitong beses mo po yung isusulat, guys, ang kanyang pangalan. Pitong beses. So pagkatapos mo pong magsulat ng kanyang pangalan ng pitong beses, ay gamit ang iyong hintuturo, ito pong hintuturo na ito, ay kumuha ka or i, ano mo ito, isawsaw mo ito sa cinnamon powder. Ito pong hintuturo na ito. Isawsaw mo ito sa cinnamon powder at pagkasawsaw mo na sa cinnamon powder, ay ipahid mo ito sa kanyang pangalan. Bawat pahid mo ay bigkasin mo ang kanyang pangalan at ang iyong intensyon. Ano ba ang intensyon mo kung bakit mo ito ginagawa? So halimbawa, Robert J. Dornan, hindi ka mapapakali, hindi ka mapapakali, pakakaisipin mo ako bawat minuto. Magiging mababa ang pride mo at ikaw ay lalapit sa akin. So kung ano po ang iyong intensyon, kung ano po ang kahilingan, ayun po ang iyong bigkasin, bigkasin mo kanyang pangalan, andin ang iyong intensyon, andin sa susunod niyang pangalan hanggang sa mapunasan mo ng cinnamon powder ang kanyang pitong pangalan na ating isinulat sa papel. So pagkatapos po ninyo iyon, ay irolyo po natin itong ating papel. So irolyo po natin papasok ha. Irolyo, huwag pong palabas. Baka mamaya palabas ang inyong pagkarolyo, papasok dahil tayo ay humiling. So ganito po ang ating pagkakarolyo, papas paloob po sa atin. So ayan. Ngayon po, pagka nairolyo na ito, ang gagawin mo ay ilagay mo ito dito sa ating tubig. So ayan. Kapag nailagay na po natin ang papel sa ating tubig, ay kumuha ka ng isang kurot na asin at ilalagay mo ito dito. Kapag nakuha niyo na ang isang kurot na asin, hawakan mo ito sa iyong dalawang kamay, ilapit mo ang baso na ito sa iyong bibig at muli mong bigkasin ang kanyang pangalan at kahilingan ng pitong beses. Pagkatapos mo pong humiling, pagkatapos mong bigkasin ang kanyang pangalan at humiling, ang gagawin po ninyo ay ilagay ninyo ito sa ilalim ng inyong kama ng buong magdamag. Buong magdamag, pagkalipas po ng buong magdamag ay maaari na natin itong i-flush sa ating mga toilet or kaya naman ay ibasabay ninyo sa buhos ng tubig sa inyong mga inodoro. Maaari po natin gawin ito ng kahit anong araw, kahit anong oras, basta tiyakin po ninyo na sa paggawa nito ay walang sino mang maaaring gumagambala sa inyo, yung walang nakakaistorbo sa inyo, at talagang clear ang inyong isipan at buo po ang inyong paniniwala. Ayan lamang po guys, maraming maraming salamat at magandang gabi po sa ating lahat.